Mga lodi, <laughs> tayo inulan na dito guys. At talagang ano, may kasama pang hangin ng ulan guys. Ganun na talaga guys. Tag-ulan na tayo ngayon guys ha. Huwag kayo mag-ano guys, ha. Tag-ulan na talaga yo. Huwag niyo kalimutan guys at magbaon ng mga panangga sa ulan guys. Payong, kaputi guys, at yan paalala ni Mamang Guard guys, at bawal tayo magkasakit ngayon guys. Kaya dala-dala ng payong guys, pag may time guys ha, dala-dala tayo ng payong at saka mga kapote guys, para ligtas tayo sa masakit guys at sa mga sakuna guys ha. Bisitahin mo nyo guys ang TikTok shop ni Mamang Guard guys, Binto rin yung shop guys, mayroon doon matibay na payong guys. Kaya yeah. Yan ang tarakbo ko guys, yung bonnet ko guys ha. Kaya huwag niyo kalimutan guys, i-follow tayo guys ha. At i-share-share naman ang live natin guys. Wala na naman guard guys ha. Huwag kalimutan magdala ng payong guys ha. Yung nilalagay lang guys sa bag o sa bulsa guys, mayroon magdala tayo ng payong guys ha. Shout out dyan guys sa mga pauwi pa lang, ingat tayo guys sa nagmumotor guys. Shout out, ingat ingat.